Tingnan nyo guys kung paano sila magtawagan ng lalaki. Yan si Sugar. Inhit kasi siya. Kaya nasa kwarto, tinago ko muna. Kasi maraming lalaki na nag-aaligid-aligid sa labas. Kusa kasi silang pumapasok sa bahay, umaano sa gate, <clears throat> or sa bubong umaakyat para makapasok dito sa bahay. Ayan. Yung lalaki, yung nasa labas, yung tinatawag niya si Sugar, kasi si Sugar inhit. Yan namang akin, ganyan din siya pag tinatawag niya yung lalaki. O, tingnan niyo, yung kanyang puwet ay nakaalsa. Ganyan yung inhit, guys. Kaya tinago ko muna siya dyan sa kwarto ko. Mga 1 week yan. Mga 1 week yan bago mawala yung kanyang inhit. Minamassage, massage ko na lang para mawala yung pakiramdam niya. Kasi mainit sa katawan daw yan ng mga pusa. Hindi naman yan siya maingay pag walang lalaki. Eh, nakaramdam siya ng may lalaki, kaya nag-iingay siya dyan. Ayan, ganyan sila pag gustong makipag-mate. Hahay, kulong ka muna, Sugar, ha? Di pwede. Antayin na lang natin si Mateo lumaki, ha? Para may kapartner ka na.